Nalagpasan mo na, Bela, ang mga naunang lessons sa pagiging isang action star. Pero ito na ang ultimate test mo bilang action star wannabe, ang magbenta ng balot na siyang susukat sa iyong charm at convincing power para maging blockbuster ang iyong action movie. Paano ho ba sinisigaw yan?
Balot!
Balot! Sobra naman nahaba naman ng balot.
Nanalo ko! Penoy kayo dyan!
Penoy kayo dyan!
Balot!
Balot!
Penoy kayo dyan!
Penoy!
Ayun!
Dapat pala malambing.
So dapat po, ang challenge na ito, paramihan kami ng mga benta.
Okay.
Okay.
Ganun ho ba?
Tama.
Kayang-kaya ng mga action star yan.
Haha! Ilang balot ang gusto niyo? Or penoy?
Dalawa daw po doon sa babae.
One, two, three, kayo po. Gusto niyo po? Balot po or penoy?
Apat, bali forty.
Puro balot po. Dalawa po. Ayan. Thank you so much! Ito po ang inyong apat na balot. Sorry! Sis... Balot! Gusto niyo po bumili ng balot? Balot po. Penoy. Balot, kuya. Papa, sige. Sampung piso lang po.
Sampu. Kuha kayo!
Kuha kayo lahat, oh. Ay! Nakakapaso. Thank you so much! I love it! Dalawa lang po, sure ka? Ayaw mo sampo? Okay, sige.
Aba, Bela, mukhang madami ka na agad suki ah. Si Kuya Pikoy kaya?
Kuya, balot! Sampu na lang isa.
Di ba libre?
Sampu po isa.
Ah, wala akong buy one take one na ba?
Wala po eh. Balot, balot. Balot, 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 Penoy, balot. Balot, Penoy.
Naku, Kuya Pikoy, mukhang inaalat ka ata sa pagbenta ng iyong balot. Gayahin mo na kasi ang strategy ni Bela.
Pero kanina, ex-deal.
Ay!
Ex-deal. Pwede, oo.
Kapalit. Balot.
Pag bumili kayo ng balot, pwede magpa-picture.
Picture.
Thank you so much! Salamat po! Thank you po! Tay, gusto niyo pong bumili ng balot? Kami. ten pesos lang po. Perfect, Penoy. Wait lang. Ilang piraso po?
Arriba ka, Bela, sa pagbenta ng balot ah. Makabawi kaya si Kuya Pikoy sa'yo? Pero itong galaan namin ni na Daddy Butoy with his family ay dapat ring abangan sa pagbabalik ng Day Off!